Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Malapit na ang Paskwa ng mga Hudyo, kaya't pumunta si Jesus sa Jerusalem. Nakita niya sa templo ang mga nagbibili ng mga baka, mga tupa at mga kalapati, at ang mga namamalit ng salapi. Gumawa siya ng isang panghagupit na lubid at ipinagtabuyang palabas ang mga mangangalakal, pati mga baka at tupa. Isinabog niya ang salapi ng mga namamalit at pinagtataob ang kanilang mga hapag. Sinabi niya sa mga nagbibili ng kalapati, "Alisin ninyo rito ang mga iyan. Huwag ninyong gawing palengke ang bahay ng aking ama." Naalala ng kanyang mga alagad na sinasabi sa kasulatan, "Ang aking malasakit sa iyong bahay ay parang apoy na nag-aalab sa puso ko." Dahil dito'y tinanong siya ng mga Hudyo, "Anong tanda ang maibibigay mo upang patunayang may karapatan kang gawin ito?" Tumugon si Jesus, "Gibain ninyo ang templong ito at muli kong itatayo sa loob ng 3 araw." Sinabi ng mga Hudyo, 46 na taon na ginawa ang templong ito at itatayo mo sa loob lamang ng 3 araw? Ngunit ang templong tinutukoy ni Jesus ay ang kanyang katawan. Kaya't nang siya'y muling mabuhay, naalaala ng kanyang mga alagad na sinabi niya ito at naniwala sila sa kasulatan at sa mga sinabi ni Jesus. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Isang magandang gabi po sa inyong lahat. Talagang buhay na buhay si Justin. <laughs> Ngayon po ay pinagdiriwang ng simbahan ang pagkakatalaga sa Palasyong Simbahan. Sige, gumalaw na naman. <laughs> Kalma lang. Ang pagkakatalaga ng Palasyong Simbahan sa Laterano, St. John Lateran Church, isa sa mga apat na mahalagang basilika, no, doon po sa Roma, at ang simbahang ito ang luklukan ng ating Santo Papa bilang obispo. At ito po ay isa sa itinayo na simbahan ng isang emperador, si Constantine, nang siya po ay makonvert bilang Kristiyano noong panahong iyon. Kaya talagang may katandaan na po, no, itong palasyong simbahang ito, palasyong tahanang ito. Ginawa ito para magkaroon ng lugar kung saan magtitipon-tipon ng mga Kristiyano, kung saan mararamdaman ng mga Kristiyano noon na sila ay ligtas, na sila ay hindi pinababayaan, may kumukupkop na tahanan para sa kanila. Kaya patuloy natin itong ipinagdiriwang, no? Kaya itinuring na rin itong bilang Mother of all Churches, no? Ang simbahan, no? Na hindi lang sa Roma, kundi ina ng buong simbahan. So pag sinabing ina, ito yung umaaruga, umakalinga, nagno-nourish, no? Nagbubusog dapat. No? Kaya kapag pumupunta sa simbahan, naasahan natin na nabubusog tayo sa tuwing umaalis tayo dito. At hindi bilang isang ina, no, hindi niya pahayaang magutom, hindi niya hayaang maligaw, no, ng landas ang kanyang mga anak. Ganyan kahalaga ang simbahan. So mula doon sa Roma, sa bawat archdiocese, bawat bansa, connected tayo doon. Parang sa atin, no, sa cathedral, connected ang St. Joseph, tapos sa St. Joseph naman, konektado din ang kapilya. Kaya magkakaugnay tayo. Kung ano man ang ipinapatupad doon, ipinapatupad dito. Ano man ang itinuturo doon, tinuturo sa bawat simbahan. Malinaw po ba? Malinaw. So, kamusta po kayo dito? Bakit ba marami namang malaking simbahan sa paligid, bakit kayo naririto? May rayuma na, hindi na umaabot sa Immaculate. Kaya dito na lang. No? Pero ilang taon na ba ang kapilya? 182, no? 102. 102. May katagalan na rin. At kung babalikan natin, ang simbahan, 102 years na, nananatili dito. Yung iba ninyong kasama, nawala na sa mundong ito. Pero ang kapilya, mananatili. Kasi kahit ito ay kapilya, ito ay tahanan ng Diyos.
Kaya po pwedeng no, magkamali ang tao, pwedeng mawala ang tao, pero ang simbahan, mananatili ito sa kung ano siya itinakda. Kadalasan, sinasabi natin ang tahanan ng Diyos ay para sa lahat. Hindi ito tahanan lang para sa mga mababait. Hindi ito lugar lang para sa mga banal lang. Kundi lahat ay kinukupkop ng simbahan. At ang paanyaya sa atin, magkaroon tayo ng malasakit sa simbahan. So, sa tinagal-tagal natin dito, sa kapilyang ito, ako naman ay medyo, unang beses ko pa lang bilang pari dito sa St. John, St. Joseph, St. John the Baptist. <laughs> Pero kayo, no? Pero kayo, para bang pwedeng matanong natin, no? Ano ang naiambag natin sa simbahang ito? Ano ang ambag natin? Kasi, sabi dito sa Ebanghelyo, nagalit si Jesus nang muli siyang dumalaw sa templo. Kasi sa kwento, di ba, sabi po, taon-taon dinadala ni Jose ang kanyang mag-ina sa templo. Taon-taon pumupunta sila doon. So, nakagisnan na ni Jesus na makita taon-taon ng templo. At sa muli niyang pagbabalik, parang iba na yata ang templo. Parang naguguluhan na siya sa templo. Hindi na ito dati, katulad dati na banal. Kasi ang nandito dito, sabi, ginawa ninyong palengke ang tahanan ng aking ama. So ngayon, dito ba, ang kambal na krus, ang kapilya, sa tingin niyo, pag dumalaw si Jesus, lalatiguhin kaya tayo? Ang sinabi naman dito, no? Ang sinabi dito, hindi naman niya inalis o itinaboy yung tao. Ang inalis niya ay yung mga nagtitinda, yung mga itinitinda. Yung tao, hindi niya pinalayas. Ang sabi, alisin ninyo rito yung mga yan. Kasi ginagawa ninyong palengke ang tahanan ng aking ama. So ginigising lang niya, iminumulat niya ulit para mabalik natin doon sa dating ningning at kung bakit nga may simbahan. Ngayon, tanungin niya yung katabi ninyo, anong ambag mo dito? Ha?
Ano ba ambag natin? Ambag ba natin ang makatulong dito sa kapilya o ambag natin yung nagpaparumi sa kapilya? Sa tingin niyo po ba? Ano ang mas, sa tingin niyo, anong kailangan kaya? Kayo, no? Kayo mismo. Sa mga simpleng nagsisimba lang dito sa kapilya, nafe-feel nyo pa ba yung dati na pag pumupunta ka dito ay talagang napapadasal ka? Kaya nga matindi yung hamon, no? Sa mga naglilingkod dito kasi kayo ang nagiging mukha ng simbahan. Marami na bang umalis dahil sa mga naglilingkod dito? O kaya sila nananatili dahil sa mga naglilingkod dito? Kasi nafe-feel nila na welcome sila, na naaasikaso natin sila. Hindi ko alam kung ano kayang maiaambag ko sa kapilyang ito. Kabwisitan ba o <laughs> sana man hindi, no? Kasi lahat tayo may bahagi na dapat ibigay para sa kapilya. Bahay natin to eh. Ariin natin na atin. Ibinibigay ito ng Diyos, so atin ito. So kailangan natin alagaan, pangalagaan, protektahan. At siyempre tayo mismo, sana po, no? Natutulungan ba ako ng kapilyang ito? Kasi kung hindi tayo natutulungan ng kapilyang ito, o pwede rin mangyaring hindi tayo nakakatulong sa mga taong pumupunta sa kapilyang ito. O ito naman po ay, no, kailangan natin magkaroon ng self-evaluation. Ano bang naiaambag ko sa kapilyang ito? Nakakapag-ambag ba ako para mas maging banal ang kapilyang ito? Mas maging mabuti ang kapilyang ito at ang mga tao dito? Kasi kung hindi, eh baka kailangan tayong latiguhin muna ni Jesus. Sa amin po, nung dati sa Quiapo pa po ako, ang lingwahe namin sa mga naglilingkod po doon, no, na naglilingkod naman sila, pero nagkasakit, nawala ng trabaho, ang sinasabi lang na, pinipitik ka lang ng Nazareno kasi baka hindi na tumutugma ang iyong pamumuhay sa pagdidebosyon. So sa atin din, pwedeng ganon, no? Pero wag na nating hintayin pitikin tayo. Kundi ngayon pa lang, mamulat na tayo kasi si Kristo may malasakit sa tahanan ng kanyang Ama. At tayong mga sumusunod sa Kanya, hinihiling din na magkaroon tayo ng malasakit sa bahay natin. Amen? Magsitayo ang lahat.